Hi mga Inday, mga Jongs. Ayan ang aking ano na naman ngayon, uh, tanim serye. At welcome back sa aking YouTube channel. Ang tagal kong hindi nakapag-upload mga be dahil sobrang busy ang inyong Inday. Walang oras. Ito nga pala yung aking bagong tanim ngayon. Ayan. Ang aking kamatis, tatlong puno yan dyan. Hindi sinasadyang tinanim ito. Nag, naghagis lang ako ng buto ng ano, kamatis at tumubo dyan. So, ang ginawa ko, binawasan ko na lang ng mga tumubo at yung nag-iwan lang ako ng tatlong puno. So, ayan siya. Ang ating kamatis. Ito, tinanggal ko na yung ibang dahon para, ayan, ginupit ko yung dahon dito. Para mag-concentrate na lang siya dito sa anim na bunga. And ito naman, ito, ito, ito talaga ang dami. Isa lang ang puno niya. Ayan, from yan. From here to here. Here, at doon ang dami pa niya. Oh, ayan, oh. Oh, saan ka, oh. Oh, isang puno lang yan. Ang mahal ng kamatis ngayon kasi nga ano, mainit, umuulan, kaya yung mga buto ninyo mga jay, kahit saan pwede nyo itanim. Tanim nyo sa paso, kahit sa ano na lang, basta't may lupa. Ang mahalaga may lupa. At meron ako ditong maliliit, ayan. Ito ay yung ano, yung sungki. Yung sungki na ganito. Yan, tinanggal ko siya at itinusok ko doon. In fairness, nabuhay naman. At ito rin, oh, nabuhay din pero nag-dry yung ano niya. Sana magtuloy-tuloy. So yung atin, ang ating, yun ang ating kamatis series for today. At meron, meron na naman tayong iba dito. Ano, uncortes lang, nabubulol. Meron din akong iba dito na tumubo. Ayan. Mga tumubong hindi sinasadya kasi yung aking mga itinatanim, itinatapon pala. Ayan. May mga buto. O, pag natanggal yan, sila na naman ang ipapalit ko. Kasi nga, di ba, yung mga galing sa kusina, tinatapon ko dito. So, ayan, nagtutubo na naman sila. Meron naman tayong nakaka-, nakaabang na itatanim. So, ito, tinanggal ko na rin dahil naputol nung ano, lakas ng hangin. So, yun lang ang aking kamatis serye for today.